Hi guys, ito na guys oh. Nabuo na namin guys. Ayan oh. Yan na yung binuo namin guys. Kinabit na nila. At sa ilalim naman may welding kami, may weldingin kami guys yung ano, chassis. Kali! Yan.
Kunin mo yung crocodile ka.
Hindi, yung sapin mo muna yung ano. Sapin mo na yung ito, Eugene. Mahaba. Puputulan ko pa. Sige, ano ho, mapuputulan ko. Kahit mga, yan, hanggang dyan, yan, pwede na yan dyan para makapag-welding. Okay. So, mahaba guys. So, puputulan namin. Ah, tabot na isa. Yata pantay. Yan guys, tapos na guys. I-welding na lang namin ito guys doon.
Yun. Sa, sa gitna dapat, Kuya Jun.
Ha?
Ha?
Da, da, dapat maano natin to kay bro.
Ma.
Matabasan. Kasi, kasi nandito yung ano, yung, hindi yung shock.
Tatabasan. Andyan yung bulok.
Yung kabitan ng shock, naka, naka-ulbok to eh.
Shock na. Ah, dyan yung kakapit yung shock.
Oo. Ano, ah, tabasan lang natin dito. Na, tingin mo kay Bor. Para lapat na lapat siya.
Hindi, pag itinulak ng shock ng jack yan, lalapat na yan.
Yan.
Hmm. Didikit yan pag nilapat ng shock.
Wala na bang ibang ano doon? Kahoy o ano?
So yun guys, yun yung aming uh, weweldingin. So hanggang dito na lang muna guys. Mamaya na ulit tayo mag-video.
Wala na iba?